Dito kami ngayon sa bahay ni Paring Russell. Jump off kami ng 6 ng umaga, punta kami ng norte. Maghahanap kami kung saan pwedeng maligo sa dagat. Ayan. Tsaka kung saan pwede namin budulin sarili namin. <laughs> Alright, let's go! Daming ahon dito. Shortcut. Gobic. Lalabas kami ng Castillejos. Pumasok kami sa Dream Plaza. Ito na. Palusong naman ngayon. Ayun no, puro bundok. Ano ha? Sige. Malunggay pandesal. Yan, kakape natin mga kasama natin. Kape.
Coffee lang.
<laughs> Energy booster daw, coffee.
Sendan na lang tayo ng ibang ano sa ng video. Yung mga hindi ko.
Marami. Oo.
Kasama ka pa kay Ron. Sama ako.
Hihinto muna kami sa madadaanan namin bike shop dito. Kasi kailangan ko bumili ng hand grip, handle grip. Kaya na walang handle grip yung bike ko. Sira kasi yung dati. Yung mga kasama ko, ina-advise sila ako bumili. Okay naman sa akin dahil naka-gloves ako yun. Yan. Ito, naghahanap kami ng shop.
Pala yung mga ano
Ay, ganito lang oh.
Ha?
Handle grip.
Oh, yung maliit lang. Handle grip na maliit lang, temporary, pang mountain bike. And bumibili yung tropa ng tube mask. Ayan. <laughs> Oo, kailangan yan. Ano, instead na sunscreen, ayan na lang. <laughs> Wala tayong sunscreen eh. Ito na yung pinaka-sunscreen natin. Kaso may talas, may matalas sa gilid.
Hindi, konti lang, ano mo lang. Pataka mo lang.
Pataka mo lang. Para dumulas na.
I-diretso mo yung manibela mo, pre. Diretso mo. Parang di mabasa yung ano. Ikot mo lang, ikot mo lang.
Bili rin ako pa.
Ha?
Kwenta.
Namili.
Eh, mainit eh.
Mainit.
Ah, nagpupunong braso yung dalawa, oh.
Parang ano to, oh.
<laughs>
Parang kulang sa langis.
Bukas tatanggalin ko rin ito. May in-order ako sa Lazada.
Ay, ganun.
Ayan, pre.
Okay.
Ayos, boy!
Ayos.
Hindi, huwag mo nang tanggalin.
<laughs> Huwag mo na tanggalin.
Huwag muna, no?
Binili mo eh, sayang eh.
Saka na.
Pag nasira na.
Ang ganda eh. Sirain mo muna.
Sirain mo muna. Oo, kasi sayang eh.
Sirain mo.
Matetengga lang.
Parang
Dito na kami ngayon sa Gobic. Shortcut kami, papunta kami ng Hanjin. Tapos dadaan kami ng ano, yung sikat na Club Morocco. Pupuntahan namin doon yung view deck overlooking lahat ng kabuuan ng Subic. Yan. Lahat kami naka mountain bike oh. Wala muna nag road bike ngayon. Kasi puro ahon dito eh. Yan. So makikita mo lang dito papasok sa Hanjin, puro kabukiran, bundok. Sana makaakyat tayo dun sa ano, sa mga matagal na rin hindi nakaakyat dun eh, sa Club Morocco. Medyo matarik dun. Ganda rito, ganda ng panahon, no? Hindi gaano mainit. Music muna tayo. Ito yung bagong kalsada na binuksan. So dito kami dadaan, first time na yung makakaraan dito. Ayan, ito, tinuturo ng kasamahan natin yung kalsada. Ayun, natatanaw dun, no, sa bundok na yun. Ayan, si paring Russell.
Yan. Yan yung pupuntahan namin.
Ayun.
Yung napakatarik na yun, hindi pa namin susubukan. Tatry pa lang namin.
Ayan. Tsaka ang luwag ng kalsada, parang 4 lanes nga to.
Tingnan natin kung ano mangyayari sa amin.
<laughs> Alright. Ayun o, tuktok oh. <laughs> Alright, ang sarap mag-ahon dito. Mga riders, dito kayo, subukan nyo rito. Ito yung parte ng Cawag, Subic. Ayan, let's go. Bagong gawa lang talaga to, oh. Wala pang mga linings. Wala pang mga guhit. Ayan, laki, ang luwag nga. Sa kayang ano nito, labas nito, Subic pre, no? Medyo palusong tapos mamaya akyatan na to. Palit na tayo ng gear. Baba lang natin gear natin. Ayan, secondary lang tayo. Tapos mag-light. Ayan, mabigat na. Ahon na. Woo! Naku, grabe. Sobrang ahon. Ha? Gamit ko na lahat yung ano ko, gear ko. Pero meron pa kayo sa maliit.
Grabe. Ayan oh, nasa tuktok na kami oh. Oh. Ayan, meron pa sarado. May harang pa. Nabudol tayo mga kasama. Meron pa sarado. Hindi pa talaga ginagamit yung kalsada. Ayan, may mahabol na aso. Ito na yung level 2. Kanina, level 1. Ito level 2. Walang recovery. Ayan oh. Maganda lang dito, walang gaano sasakyan. Pagkatapos ito, baka may level 3 pa. Layo na ng kasama namin oh. Ito na yung overlooking oh. Layo pa nang aahunin namin. Ayan, first time namin dito. Doon kami galing sa ibaba. So, ito yung Castillejos. So, malayo pa yung aahunin namin. Pero sarap. Sarap umahon. Kaya kung punta kayo dito, tapos pauwi, libre na. Libre na yung padjak nyo dahil hindi na kayo papadjak. Kaya kailangan, checkin nyo lang yung preno nyo kung malakas. So doon pa kami. Tapos na kami sa level 2. Meron pa level 3. Pagkatapos ito, tatagos kami doon sa Club Morocco. Ay, mas matindi na naman doon sa Club Morocco kasi merong view deck doon kung saan lahat ng mga dumadaan doon, umihinto doon para lang tingnan yung overlooking ng buong Subic tsaka nagpapapicture. So after nito meron pa. Grabe. Grabe itong ride namin. Let's go!
Ay, hindi ka ba lalakas?
Ay, lakas!
<laughs> Halos once a week kami lagi dito eh.
Oo.
Ah, pre, hindi tayo.
So mali pala ako. Hindi pala kami tatagos ng Club Morocco dito. Meron palang corner to, tapos babalik kami.
Kakaliwa tayo.
Pabalik dito. Tapos maglulup kami papuntang Club Morocco. So tapos na kami sa level 2. Ito na yung level 3. Ang tarik. Grabe. Ayan oh. Tarik. Ayan, pinipicture ng kasama natin.
Picture ako kaya.
<laughs> Ayan. Sana ito na yung last. Baka may level 4 pa.
Tarik nito. Yan, maahon yung dalawa. Ayun na.
Para sa plaza.
<laughs> Paahon na. Yun oh. Yan. Ayun, sa tuktok. Aakyatin ko rin yan. Kaya lang kuha ko muna sila ng video. Tara, let's go! Grabe itong inakyat namin, oh. Tarik. Ayan. Palusong na yan. Mamaya babalikan namin yan. Ito na yung pinaka-peak ko. Aakyatin ko pa. Ah. Yo. Selfie. Ito na yung end point. Ginagawa pa lang.
Ito yung mga bike, pre.
Ayan. Pabalik na kami. Dito wala nang padyakan to. So dito pag palusong na, kailangan check yung mga brakes para sure ball tayo. Ayan yung bababain namin, no? Ang liit, oh. Ang liit ng kalsada, palusong. Woo! Tara, let's go! So, tapos na kami doon sa kabila. Dito naman kami sa bungad ng Club Morocco. Ayan. Mas matindi to. Medyo chill muna. Ipon ng lakas kasi mamaya matarik na naman to. Siguro mga isang kilometrong ahonan to na matarik. Dahil aakyatin namin yung ano, view deck. Buti na lang mapuno rito. Presko yung hangin. Puro kulisap maririnig mo. Oh, ang lilim dito sa may puno ng mangga. Ayun oh, may bunga yung mangga oh. Dami oh. Dito na kami sa level 1 ng Club Morocco. Huh. Wala pa yung pinakamatinding ahon dito. Grabe. Naka last life na naman ako, 24. Oh, lit oh. Lit ng plato ko. Oh.
May mas matindi pa dyan.
Meron pa mas matindi dyan.
Hindi ko kasi iniinda pag umabot ako dito eh. Nakamotor.
<laughs> Ngayon.
Ngayon lang ako nagbike.
Yung pagkakalo mo pader, oh, yung nandun sa ano, sa may ano, di ba?
Oh.
Sabi ni parang Edward, eh, super pader yun eh. Pagkakalo mo pader.
Si Edward nakatayong ganyan, pre, oh.
Kita mo.
Kala mo nasa taas siya. <laughs> Kaya kita mo pag ganun eh.
Nasa bangin, no?
Doon, doon.
Oo, nakaganon siya doon sa may Club Morocco. Nakatayo siyang ganun, oh. Sabi ni Lester, pa, oh, langit na yata yan. <laughs> Tawa ko tawa sa anak ko eh.
Nasa langit na.
Ayun, tarik eh.
So, pag akit natin, bubulos tayo pre, yung susunod.
Level 2 ng Club Morocco.
Oh, tingnan mo pre, oh, pagdating dito mababaw na.
Oh, ayan oh.
Mababaw na yung tadyak.
Whew. Level 2 na kami. Ayun yung inakyat namin, no. Meron pa kaming akyatin na level 3 doon sa view deck. Whew. Ito na yung main gate nila. Oh, ayan oh. Club Morocco. Whew. Sobrang ahon. Ayan.
Pwede, pagbalik natin.
Ito na kami sa view deck. Ito na yung overlooking buong Subic.
Pre, siya tayo dalawa-dalawa.
Ayan. Lahat kami naka mountain bike oh.
Kabilaan tayo.
Wala ko na nag-road. Ayan. Yun oh, pizza muna. Dito na kami sa Kapatagan. Ayan oh. Wala nang akyatin. So papunta naman kami dun sa bahay ng tropa. Kay paring Rod. Daanan muna namin siya. Time check tayo. 10:30 na.
Ayos talaga, oh.
Ito si paring Rod. Yan. Yun oh. Sabi ganun eh.
Hindi kailangan yun, siyempre. Automatic.
<laughs> Inabala ka namin, pre. <laughs>
Wala yun, pre, parang just like the old times, sabi nga.
It's like the old times. Rock and roll. Palabok. Handa ni paring Rod plus ano.
Pre, ahon ka pa nun.
Ayan, tinapay.
Uy, nasa may ahon dito.
Ako may isang ahon lang yung ano.
Kalaklan. Dalawa dito sa Kalaklan.
Ocean View. Ay, Ocean View, di ba?
Ano eh, Kalaklan, dalawa. Mula dito.
Ayan, pauwi na kami. Dito na kami sa parte pa rin ng Subic. Papasok ng Barreto. Time check tayo, 12:15.
No?
Dito na kami sa Olongapo. Lapit na sa tulay. Ayun, pauwi rin. Maayos.
Ano, buko tayo?
Tara!
Dito, sa luma pre.
Sa luma. Ayan, magbubuko muna daw bago maghiwa-hiwalay. Last set ng ano, refreshment. Buko juice. Cheers! Yun oh.
Tanggal init.
So, tagumpay na naman kami sa ride namin. Ang dami naming inahon ngayong araw na to. Sulit ng ano namin, ride namin. Bali, tatlong bundok ang inahon namin. Dalawang bundok dun sa Cawag tsaka dito sa ano, Kalaklan.
Alam mo nung unang kita ko yun, diba after na
Tagumpay kami. So, ayan o. Hanggang dito na lang ride namin. Like lang kayo, subscribe kayo sa channel ni Medex. Mas maganda kung i-share nyo pa.
Bibili ako ron mamaya.
Alright. Ito na lang. Bye. Whoop. Alright.